Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Madaling araw. Kumakaway pa lang ang araw sa gilid ng bundok. Ang hangin ay malamig, may halong amoy ng hamog at tuyong damo. Habang tahimik pa ang buong bahay, dahan-dahang bumangon si Jade, 21 taong gulang. Bumaba siya ng kama at lumabas sa terrace na nasa ikalawang palapag ng bahay nila. Suot niya ang oversized na puting shirt na walang bra, at sa ilalim, manipis na gray na cotton shorts. Sa liwanag ng buwan, bahagyang aninag ang hugis ng kanyang katawan. Pero wala siyang pakialam. Sa lugar na ito, wala namang makakakita, o iyon ang akala niya. Uminom siya ng malamig na tubig habang inaabot ng tingin ang dulo ng mga palayan. Tahimik. Payapa. Hanggang sa may marinig siyang yabag ng tsinelas. Kaluskos. Mabagal. "Ang aga mo namang gumising," mahinang sabi ng boses mula sa likuran. Lumingon siya. Si Rico. 23 anyos. Kayumanggi. Matangkad. Ang buhok ay magulo, basa pa ng pawis. Nakasuot ng puting sando na halos dumikit na sa balat, at dark blue boxer shorts na medyo maluwang sa bewang. Walang suot na sapatos, may hawak lang na baso ng kape. "Sanay lang," sagot ni Jade. Nginiting matipid. Pero kinabahan siya. Dahil sa bawat hakbang ni Rico palapit, ramdam niya ang kakaibang tensyon. Yung tipong, hindi dapat pero nakaka-excite. Umupo si Rico sa tapat niya. Saglit na katahimikan. "Hindi ka ba giniginaw sa suot mo?" tanong niya. Pero hindi ordinaryong tanong yon, may halong biro, may halong sulyap. "Hindi. Sanay sa aircon, di ba?" sabay kagat sa straw ng malamig niyang inumin. Tahimik ulit. Pero ang mga mata ni Rico, palihim na sumusulyap sa hubog ng dibdib niya sa ilalim ng manipis na shirt. Napansin yon ni Jade. "Bakit, may dumi ba?" "Wala naman. Tinitingnan ko lang kung paano magpalamig ang taga-Maynila. Baka gusto mong subukan kung gaano ako kainit." Nanahimik si Rico. Pero pilyong ngumiti. "Delikado iyang mga ganyan mong salita." "Eh di wag mong isipin na pinsan mo ako," bulong ni Jade, pabalik. Maya-maya, nagpasya si Rico na mag-push up sa damuhan sa harap ng terrace. Humiga siya sa damuhan, nag-push up ng sunod-sunod. Bawat taas-baba ng katawan niya, kita ang paggalaw ng kanyang mga muscle. Sa liwanag ng papasikat na araw, kumikintab ang pawis niya sa batok, sa balikat, pababa sa dibdib.
Si Jade, kunwaring nagsiselfone, pero sumusulyap sa bawat galaw. Bumaba ang tingin niya sa V-line ng pinsan. Para bang may ibang klaseng kuryente sa pagitan nilang dalawa. "Ang sipag mo naman," sigaw niya mula sa taas. "Baka lang may nanonood kaya ginalingan ko. Gusto mong panoorin kita ng mas malapit. Baka hindi mo kayanin pag malapit." Tumawa si Jade. Pero sa loob-loob niya, totoo nga. Nakakainit. Hindi sa katawan kundi sa isip. Sa posibilidad. Sa bawal. Pagkatapos ng workout, lumapit si Rico sa terrace. Pawisan pa rin pero hindi alintana. Tumayo siya sa harap ni Jade. "Subukan mong i-push up ako. Malay mo, magaling ka rin." "Push up? Ako pa talaga ang gagamit ng lakas." "Pwede rin namang ako ang gumamit ng lakas," sabay tingin diretso sa mga mata niya. Nagkatitigan sila. Malapit. Parang wala ng hangin sa pagitan. "Kung hindi lang kita pinsan," bulong ni Jade, halos pabulong lang. "Eh di huwag mong isipin na pinsan mo ako." At doon, lumapit si Rico ng kaunti. Pumantay ang mukha nila. Mainit ang hininga. Ngunit, "Jade! Rico! Kain na raw sabi ni Mama." Sigaw ng kapatid ni Rico mula sa loob. Putol. Nag-ayos sila agad. Parang walang nangyari. Pero ang mata nila di nagkakalimutan. Habang naglalakad pabalik sa loob, sabay silang tahimik. Pero pareho nilang alam. May ginagawa ang katawan nila na ayaw aminin ng isip. At ang bawat biro, bawat sulyap, bawat titig na binibitin, ay paunti-unting umaambag sa isang bawal na uhaw na baka wala ng atrasan.